Ito ang titik B. Tunog B. Tayo nang magbasa ng mga salitang gumagamit ng mga pantig na ba, be, bi, bo at bu. A, bo, abo. I, ba, iba. Ba, ba, baba. Ba, ba, e, babae. Ba, ta, bata. Ba, to, bato. Bu, to, buto. Bu, ko, buko. Ba, ka, baka. Bi, li, bili. Bi, ko, biko. Bi, sig, bisig. Bi, log, bilog. Bi, be, bibe. Be, lo, belo. Be, ke, beke. Ba, so, baso. Ba, sa, basa. Ba, sa, basa. Bo, lo, bolo. Bo, te, bote. Bu, bu, yog, bubuyog. Bu, lak, lak, bulaklak. Bu, lak, bulak. Bul, kan, bulkan. Bu, sog, busog. Bi, gay, bigay.
Ba, boy, baboy. Kung nakinig ka ng mabuti, alin ang tamang pangalan ng larawan? Ito ba ay baboy o bibe? Tama, bibe. Ito ba ay baka o aso? Baka, tama. Siya ba ay may beke o belo? Siya ay may beke. Ito ba ay bato o bulak? Ito ay bulak. Siya ba ay lalaki o babae? Babae, tama. Ito ba ay biko o bao? Biko. Masarap na biko. Ito ba ay langgam o bubuyog? Bubuyog, tama. Ito ba ay larawan ng bibig o bisig? Bisig, tama. Ang damit ba ay tuyo o basa? Basa, tama. Mahusay, mga bata! Natutuwa ako sa inyong pakikinig. Sa muli, ito si Teacher Beth, nagpapaalam!